Kamusta mga maka full court? Mainit-init pa nga ang kaganapan sa NBA matapos ang trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Dallas Mavericks. Sa naturang trade, nakuha ng Lakers si Luka Donjic, Maxie Kleber at Markieff Morris, habang napunta naman sa Dallas Mavericks si Anthony Davis at Max Christie. Malinaw na naghahanda na ang Lakers sa posibilidad ng pagriretiro ni LeBron James, kaya si Luka na nga ang gagawin nilang bagong franchise player. Ngayon, pag-usapan muna natin ang posibleng starting five ng Lakers matapos ang nangyaring trade. Sa point guard position nga ay si Luka Donjic. Si Luka na nga ang magiging bagong leader ng Lakers, kilala siya sa kanyang elite playmaking at scoring, at ngayong season ay nag-a-average siya ng 28 points, 8.3 rebounds, at 7.8 assists per game habang may 35% shooting sa 3-point area. Ang downside lang kay Luka ay mahina siya dumipensa pero nababawi niya naman ito sa kanyang production sa opensa. At isa pa, may injury siya ngayon kaya inaasahang na makakapaglaro siya bago pa ang All-Star break. Sa shooting guard naman ay magbabalik dito si Austin Reaves. Nang mawala si D'Angelo Russell, biglang gumanda ang laro ni Austin Reaves. Pero ngayong nandito na si Luka, babalik siya sa kanyang natural na posisyon bilang shooting guard. Magiging mahalaga ang role niya bilang spot-up shooter at secondary playmaker kasama si Luka at LeBron. Sa small forward naman ay si Rui Hachimura. Maganda nga ang performance ni Rui Hachimura ngayong season pero nagiging inconsistent siya dahil sa mga minor injury na nakukuha niya. Pero kapag nasa 100% siya, malaki ang maitutulong niya bilang two-way wing na kayang umiscore at dumipensa. Sa power forward naman ay si LeBron James na kahit 40 years old na si LeBron, hindi pa rin natin nakikita mag-decline ang laro niya. Ngayong season ay may 24 points, 7 rebounds at 9 assists per game pa rin siya habang may 38% shooting sa 3-point area. Medyo emotional pa ngayon si LeBron James matapos matrade si Anthony Davis na napapost pa nga ito sa kanyang IG account ng pictures nila ni Anthony Davis na may crying emoji. Sa kabilang banda, excited naman siyang makalaro si Luka, lalo na isa rin itong triple-double machine at kayang bumuhat ng team kahit nasa playoffs. Dito naman tayo sa center position, na isa sa mga problema ng Lakers kahit marami pa silang big man sa kanilang line-up, ay nag-struggle talaga ang Lakers sa kanilang mga laro, kahit na meron pang Anthony Davis noon. Mas lalo pa ngayon na nai-trade na si Anthony Davis sa Dallas. Posibleng naman napapalit sa kanya temporary, ay itong si Jaxson Hayes na isang athletic big man, kaya aasahan nating maraming lob pass plays mula kina Luka Doncic at Austin Reaves o kaya kay LeBron James. Posible nga din tumaas din ang production niya ngayong mas marami na siyang playing time. Pero hindi pa sigurado kung ito na ang final lineup ng Lakers, lalo na at may isang first round pick pa silang pwedeng gamitin para kumuha ng starting caliber center. Tulad nina Myles Turner ng Indiana Pacers at Walker Kessler ng Utah Jazz at Nikola Vucevic ng Chicago Bulls.
May mga role players pa nga sila na pwedeng gamitin para makuha nila ito, nandyan nga sila Gabe Vincent, Christian Wood, pati ang napapabalitang kahit si Austin Reaves at Dalton Knecht ay posibleng e-trade din basta makakuha ng isang magaling at dekalidad na big man. Kung makukuha nila si Myles Turner o si Walker Kessler at Nikola Vucevic, magiging mas solid ang kanilang depensa at mapupunan ang pagkawala ng Anthony Davis sa loob ng pinta, dahil sa pagkakatrade nila dito.